Para sa huling detalye ng ating Balitang Regional, 180 magsasaka sa Sultan Kudarat hinubog ng DAR bilang negosyanteng agraryo. Alamin natin yan kay Kapartner Bien Bergabin.
Matagumpay na nakapagtapos ang 180 Agrarian Reform Beneficiaries or ARBs sa Enhanced Farm Business School or FBS program ng Department of Agrarian Reform or DAR sa pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III sa Sultan Kudarat na layuning gawing negosyong pang-agrikultura ang kanilang mga sakahan sa pakikipagtulungan ng ATI-DA, DA, AMAS at mga LGU, tinuruan ang mga magsasaka ng farm business planning, operations at marketing upang maging agripreneurs na handa makipagsabayan sa modernong merkado. Ayon kay Provincial Agrarian Reform Program Officer, the Second Abdullah Balindong, handa na ang mga nagtapos ng pamahalaan ang kanilang mga sakahan bilang mga kumikitang negosyo na tutugon sa pangangailangan ng merkado at magpapalago ng kita. Binigyang diin din ng DAR Sultan Kudarat na ang programang ito ay hakbang tungo sa pagpapalakas ng kabuhayan ng mga magsasaka at pagpapaunlad ng kanayunang ekonomiya. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, to si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.